Tanong ko, ah, Carlo, kasi nurse ka eh.
Mm.
An ah, anong nag-udyok sa'yo na sumama na lang kay daddy mo?
Kasi na ano din ako, eh, kumbaga gusto ko rin samahan si dahil si daddy dahil ano, siyempre para may bantay din siya dahil gawa na rin ng sa edad niya. At siyempre ano na rin, kumbaga sa aming magkakapatid sinasabi nga ni daddy ako nga lang daw yung nahilig sa
Hmm, meron.
Pagtulong.
Oo, sa pagtulong sa sa serbisyong ano, 'di ba, pang publiko, gano'n.
Oo. Eh, nung nasa N B nine tayo, eh, Diyos ko parang artistang natuwa ako nun eh.
Hmm. <laughs> Ano, kasama ka ba nun nung ano, nag hindi
Eh, oo.
Oo, nasa N B nine.
Buong akala ko nga sa M B nine nung tayo nandodoon, mahuhubuan tayo,
Akala ata artista ka.
Oo.
mauubusan tayo kasi mahilig hingi-hingi dun.
Mm.
Pero hindi, magandang-maganda. Alam mo kung sino pa yung mga kasamahan naming mga yung mga kuwan ni Mayor Lem, yung oo, yun ang yung apat na yun.
Oo, oh, sila Ate Kat, yung mga kasama kasi nung nag-house to house ako dun, kasi wala nga si daddy, 'di ba?
Hmm.
Ang kasama ko nun si Ate Kat, si Ate Eva, sila yung nag-aano sa'kin, sumasama para magbigay ng company si daddy.
Si Ate Eva, oo. Sila sila nagpapakilala nun.
Hmm,
Masaya.
Oo.
masaya.
Hmm.
Bumagsak nga yung pisngi ko nun, eh, kakaganon sa <laughs> sa kayakap, puro yakap.
Eh, pero pasimple ka.
Oo.
Sa
Akalain mong dalawa tayo magka-love life.
Ay, oo nga,
<laughs>
<laughs> Ikaw, ano, simple ka lang eh.
eh ewan ko ba,
Siyempre.
<laughs> Gwapo eh.
ma-ano, eh, ma mapusok yung si Teresa, eh. <laughs> Nagpa-cute kasi sa akin, eh, unang nakilala ko sa Meyto, eh.
<laughs> Naku, lagot ka.
Hindi, ang totoo niyan, si Doktora Jan nagpakilala sa'kin kay Teresa nung time
Ah.
Hindi, tsaka tsaka ang Mayor Lem, oo.
na yun. Oo, sa hindi si Mayor hindi, hindi pa ako pinapakilala ni Mayor.
May pamang may pamangkin ako diyan.
Pero, ah, sige.
<laughs>
Si Mayor kinakalabit lang ako niya noon.
Oo.
Ilang taon ka na?
Ah, hindi ka niya nireto?
Ah.
Hindi, ang sinasabi lang ni Mayor nun, ilang taon ka na? Eh, di sasabihin ko edad ko. May papakilala ako sa'yo.
Ah.
Gaganon nun, ilang beses yun, ilang beses nangyari yun. Pero hindi niya alam na meron na meron na nung time pala na yun, medyo kaumpisa pa lang po nung ano, eh, ng kampanya nun, eh.
Ah.
Tapos parang yun nga, sinasabi niya sa tinatanong niya ako, ilang taon ka na, ganyan, ganyan. Tapos may sinasabi niya, may papakilala. Pero hindi sinasabi ng mayor kung sino yung papakilala niya.
Kung sino yung pakikilala sa'yo.
Mm.
Oo, hanggang nag-umpisa na, eh, nandito na kami sa Meyto, kasi Meyto yung unang ano natin nun, eh. Naglalakad lang ako, lumapit si Doktora dyan. Ayun, pinakilala na si Teresa.
Ah, pero nun mo siya unang nakita o napansin, hindi? Ah, napansin mo na siya.
Hindi, unang nakita ko siya nung filing ko, eh.
Ah, okey. Kasi sa mga pamangkin, sa dami ng pamangkin ni Mayor Lem, hindi ko talaga natatandaan eh.
Hmm, doon ko siya Hmm.
Pero pag na, pero pansinin sila kasi magaganda sila, mapuputi, di ba?
Siya kasi yung pinakamaputi ko, kaya talaga hindi mo makakalimutan.
Oo. Pero alam mo ang si Tere, kaya ko siya natandaan, kasi konyo siya.
Hmm.
Maganda siya, tapos one time sa Bulusan, de maputik ang dinadaanan natin.
Ah, oo. Hmm. Hmm.
Nakita ko siya, naka-jeans, tapos yung puweta niya may putik.
Hmm. Mga putik. Hmm.
Sabi ko, oh, napano ka? Nadulas yata siya, kakasunod daw kay Cons Jojo.
Oo. Ay, oo, kasi pinay
Tapos talagang tinapos niya yung pag-house to house nang nakaganon siya.
House to house. Hmm.
So na, na, na ano sa isip ko na, ay, galing okey tong bata na to.
Hmm. Hmm.
Kasi talagang wala siyang kaarte-arte.
Oo.
So nun yung mga sumunod na mga ano, si sabi ko nga hin ako kasi hindi ako pamilyar masyado sa mga mukha, eh.
Hmm.
Pero si Tere talagang natandaan ko at saka talagang ano siya, ah, mapapansin mo sa kanya yung walang kaarte-arte talaga sa katawan. Kaya naintindihan ko kung bakit mo nagustuhan si Tere.
Gano'n.
Eh.
Akala niyo lang na akala mo lang hindi, akala mo lang maarte kasi siyempre sa way ng pananamit, sa kutis nung ano niya,
Maganda kasi si Tere, eh. Oo, pero Oo,
Mi
balat niya.
maganda kasi si Tere.
minsan nga, eh, nag-anak siya sa San Miguel, sinama niya si Teresa.
Ah, oo.
Ah.
'Di kaming tatlo. Alam mo sabi ni Teresa, "Wag daw akong babarkada din ito, ano, baka mapasama sa'yo dahil babaero.
"Huwag ako ang babarkada sa'yo," sabi. <laughs> Babaero daw kasi si Cathy. Pero pinapabantayan niya ako kay Cathy, kasi one time parang may inanak din ako dun, eh, sa sa San Miguel, eh, sinama ko si Teresa.
Ah, wag daw. Oo. Magkakasama.
So yun, nakilala na si Cading.
Oo.
Hmm.
Nagkaroon tuloy ako ng bantay tapos lagi sinasabi sa'kin ni Tere, huwag daw ako gagawa ng mali dahil marami daw siyang mata dito sa munisipyo.
<laughs>
Kaya hindi ako nagpa na hindi ako nakikipag-usap dito kung kani-kanino, basta-basta lang.
Para palang Para palang pinya 'no, maraming mata.
Oo, tapos 'pag si Mayor, eh, makita may ano ako, nakaano din, nakatutok din. Hindi ko mata hindi ko makakalimutan may one time kasi may seminar kami sa ano, dun sa Clark. Eh, di may konting kasiyahan nagpa-ano si Mayor. Table namin eto, si Mayor katapat ko, eh, bago pa lang kami ni Teresa nun. Eh, di siyempre mga kasama ko mga staff ganyan, ganyan, tapos nag nagkonting alak.
Mhm.
Kinukwento ko kay Teresa si nakikita ko si Tita Olive niya kako. Tita Olive niya sino siya tingin sa'kin. Parang ano ata, iba ata iniisip kasi talagang si Mayor.
Yeah. Oo.
Alam mo yun, may mga kasama kasama yung mga ano, eh, konsehal sila daddy.
Oo.
Pero nakapatingin pa rin sa table namin kumbaga na nakabantay, eh. Sabi ko, "Wala talaga akong takas dito, hindi pwedeng ano."
<chuckles> Aba'y siyempre pamangkin niya yun.
Oo, saka
Pero alam mo nakakatuwa sa relasyon nila, 'pag lumalabas sila hindi siya tita, barkada siya 'no, barkada siya ng mga pamangkin niya.
Hindi, oo. Hindi saka siya si Mayor kasi ang pinakamalapit niyang oo, kasi parang sec ang tawag nga niya dun second mommy na niya, eh, mm.
Bata, oo malapit. Pero oo, alam mo karamihan ng pamangkin niya siya nag-alaga, eh.
Hmm, si Mayor?
Si Mayor, si Mayor nag-alaga at nakakatuwa na nung mga nagsi-edad na, eh, gumigimik pa rin na sila-sila na barkada talaga.
Mm, mm. Lalo na yung mga bata. Oo. Oo.
Pero ngayon na mabalik tayo naintindihan ko na kung bakit si Kuya Ding, eh, hindi na halos sumasama kay Vice Mayor.
Hmm.
Ikaw na binabantayan.
Oo.
Aba, eh, kung ito'y may balak, kaya nag-usap kaming tatlo, kung ito'y may balak na magkonsehal ng bayan, alam mo sabi ko ro'n sa kanya, "Daddy, iiwanan na kita."
Ah.
Sa kanya na ako.
<laughs>
<chuckles> Hindi, matagal pa yun, matagal pa yun.
Yun ang aking mga joke-joke lang, eh, gano'n lang naman.
Oo, joke-joke lang. Oo, pero nakakatuwa kasi ewan ko kung matutuwa ako minsan nga yung wallet mo di ko na alam kung may laman pa, eh.
Iyon ang problema.
<laughs> 'Pag may pumupunta rito
Yun ang problema,
Oo.
ano.
oo, <unintelligible> Ah, hindi, kasi sabi ikaw na ikaw may bigay niyan, 'di siyempre ba't
Oh, nasisingil mo ba si daddy? <chuckles> Nasisingil mo ba si daddy? Ikaw.
Hmm.
aanuhin ko pa, totoo nga naman, kumbaga ang daming mm, mm.
<chuckles> Maawa ka rin naman kasi, eh, 'no?
Hindi sa siyempre may mga pagkakataon din na hindi naman alam ni daddy na meron akong binibigyan kasi hindi ko naman kailangan sabihin sa kanya, eh.
Mm.
Kahit nga yung mga ano, mada actually madami din naman na ano, off the record na lang. Pero siyempre meron din naman akong mga ano, hindi ko na lang din naman pino-post kasi ayoko naman din na maging Oo, parang
Hindi mo naman din kailangang i-ano, eh, kumbaga, eh, yun, eh, ang reward mo, eh, nasa itaas. Ay!
Ah, yun nga, sana nga po.
Sana nga, sana
Tsa tsaka lalo kang gagwapo.
<laughs> Tumatanda na tayo, mukhang
<laughs> Tumatanda na ba? Mukhang nagpaparinig ka na kay Tere.
<laughs> Papa-appointment na nga kami kay Mayor, niloloko naming dalawa, eh.
<laughs>
Tumatanda na raw, baka gusto, baka gusto nang magpakasal.
Sasabay na kami sa kasalang bayan.
Noon yan, narinig ko yan eh. Teka, umaga. Good morning po, Mayor. Alam mo sagot ng Mayor natin?
Hmm.
Galit.
Ano, agad? Tita Mayor, hindi Mayor.
Ayaw. Ayaw niya na tawagin ko siyang mayor, si
Hindi Ah, dito. Oh, dito. Tita.
Gusto niya tita.
si mayor. Ang gusto niya tita, tita o tito mayor.
Tita Mayor. Oo.
Hmm.
Kaya na eh, hindi ako sanay, eh, kasi ever since na nakilala ko si mayor, mayor na talaga. Tita na lang tawag ko sa kanya. Kaya parang kumbaga nahihiya na lang din ako na oo, oh, pag kasi mayor, eh.
Eh, siyempre, paggalang.
Nahihiya lang din ako tawagin tita. Kaya siya sa kanilang magkakapatid, siya lang hindi ko natatawag ng tita.
Kasi, nakikita mo.
Ah, dahil nakakatuwa kasi siyempre
Madali ka namang kagaanan ng loob.
Hmm, ay.
Ay, bukod sa pogi, ay.
Naku.
Eh, ka, eh, ka ano mga leader natin dyan, mabait naman.
Pogi, eh.
Sa tingin na ka namin na talagang mabait.
Hindi nakuha nakuha niya ang charm ni Doc Zar. Magaan ang ano ng loob ng tao kay sa kanila, 'no?
Kaya kung minsan niluluto.